Good morning, good morning mga ka-idol. Welcome back again sa aking panibagong coffee vlog mga ka-idol. For today's video mga ka-idol, tara samahan nyo kami dito sa may Cafe Namon mga ka-idol. So makikita lang ito mga idol sa Bacolod City. So harap lang po siya ng NOHS mga idol, papasok doon sa loob. Kaya naman, for the go.
So yun mga ka-idol, no, pagpasok namin dito, sobrang dami agad ng tao dito. Sobrang dami nilang guest dito mga ka-idol or mga customer. Kasi naman mga idol, no, maganda talaga yung kanyang place or area. So dinadayo talaga siya mga idol. So mga idol, no, kasama ko pala dito, ayan si kapatid ko, tapos si Ma'am Remy, si Arman. So shoutout po sa mga kasama ko dito. And thank you pala sa nang libre sa amin ng coffee dito, si Bukay, you know. Ang sarap din ng kanilang fries barbecue flavor mga ka-idol. So yun mga ka-idol, no, habang nagkakape yung mga kasama ko, ayun mga idol, umikot muna ako dito. Tara samahan nyo ako mga idol, ipapakita ko sa inyo kung anong meron dito sa Cafe Namon. So ayun mga idol, meron silang fish pond dito. Ayan, meron silang inalagaan na malaking isda. Hindi ko alam kung anong klaseng isda to mga idol. Comment down below mga idol kung anong klaseng isda to mga idol. Kakaiba kasi siya mga idol. First time ko makakita ng itong klaseng isda mga idol. So yun mga ka-idol, no, ito pala yung kanilang area. Maganda yung kanilang area kasi malawak, malinis mga ka-idol. Saka marami silang pwedeng i-accommodate ng mga tao dito or guest dito mga idol kasi malawak yung kanilang place. So yun mga idol, no, maganda din kaniyang counter, malinis din, saka combination ng black and white, no, lakas makapang lalaki yung kulay ng kanilang store mga idol. And siyempre pwede rin tayo dito mag-video okay mga idol kasi meron silang pa-video okay dito mga idol. May live band din pala sila dito tuwing gabi mga ka-idol kasi pwede rin dito, available din dito yung kanilang mga inumin, mga alak mga idol. So yun mga idol, maraming salamat sa pagpanood nyo sa vlog nito. I hope nag-enjoy kayo. Kita-kits tayo ulit sa susunod kong coffee vlog. Maraming salamat. Bye-bye!